Ang Kapanganakan ng Mesiyas. Noong unang panahon, sa isang bayan na tinatawag na Nazaret, may isang dalagang mapagmahal at mabait na nagngangalang Maria. Si Maria ay inihalal ng Diyos para sa isang napakahalagang misyon, isang misyon na babaguhin ang buong mundo. Isang araw, dumating ang isang anghel na nagngangalang Gabriel. Siya'y kumatok sa puso ni Maria at sa kanyang banayad ngunit makapangyarihang tinig, sinabi niya, "Maria, huwag kang matakot. Napagpala ka ng Diyos at ikaw ay maglilihi ng isang sanggol na lalaki. Siya ang magiging tagapagligtas ng sangkatauhan." Si Maria, bagamat matigilan, ay may pusong bukas sa Diyos. "Paano ito mangyayari?" tanong niya, "habang ako'y di pa ikinasal." Ngunit ipinaliwanag ng anghel na sa pamamagitan ng Espiritu Santo, magaganap ang himala. At sinabi ni Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi." Sa parehong panahon, si Jose, ang nobyo ni Maria, ay nalito at nabahala nang malaman niyang siya ay magdadala ng isang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ngunit isang gabi, pinakita sa kanya ng Diyos sa panaginip ang katotohanan. Ang anghel ng Panginoon ay nagsabi, "Jose, huwag kang matakot na tanggapin si Maria bilang iyong asawa. Ang sanggol na kanyang dinadala ay mula sa Espiritu Santo. Pangalanan mo siyang Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan mula sa kasalanan." At sa ganyang paraan, tinanggap ni Jose at Maria ang kanilang kapalaran, puno ng pananampalataya at pag-asa. Lumipas ang ilang buwan at dumating ang utos mula sa emperador na si Cesar Augusto. Lahat ay kailangang magparehistro sa kanilang bayan, sa lugar ng kanilang kapanganakan. Dahil si Jose ay mula sa linya ni David, kailangan nilang bumiyahe patungong Bethlehem. Kahit mahaba at nakakapagod ang biyahe, walang reklamo ang dalawa. Pinasa nila ang kanilang pananampalataya at pag-ibig sa isa't isa.
Pagdating nila sa Bethlehem, nakita nila ang lungsod na abala at puno ng mga tao. Lahat ng bahay panuluyan ay puno at wala silang mahanap na lugar na matutuluyan. Ngunit sa kabila ng kakulangan ng silid, may isang maaliwalas na lugar na hindi pa ginagamit. Isang payak na establo kung saan nagtatagpo ang mga hayop. Doon nila itinuloy ang kanilang pamamalahay. Sa gabing iyon, sa payak at tahimik na establo, ipinanganak si Jesus. Inilagay siya sa isang sabsaban na puno ng mga hayop at amoy ng dayami. Ang mundo ay hindi alam sa pagkakataong iyon na sa payak na sanggol na iyon ay naruroon ang pag-asa ng sangkatauhan. Ngunit ang kalangitan ay nagningning sa kagalakan ng langit. Sa labas ng bayan, may mga pastol na nagbabantay sa kanilang mga tupa. Sa gitna ng gabi, isang liwanag na hindi nila pa nararanasan ang nagpakita sa kanila. Isang anghel ang lumapit at ang kanilang mga puso ay puno ng takot at tuwa nang sabihin ng anghel, "Huwag kayong matakot. Narito ako upang ipahayag sa inyo ang isang mabuting balita. Isinilang ngayon sa Bethlehem ang tagapagligtas, ang Mesiyas. Makikilala ninyo siya sa pamamagitan ng isang sanggol na nakahiga sa sabsaban." At biglang, dumami ang liwanag sa kalangitan at nagpakita ang maraming anghel, nagsasaya at kumakantang papuri sa Diyos. Kaluwalhatian sa Diyos sa kataas-taasan at kapayapaan sa lupa sa mga taong kinalulugdan niya. Nagmadali ang mga pastol patungo sa istablo. Pagdating nila, nakita nila si Maria, Jose, at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Hindi nila mapigilan ang humama at magpasalamat. Ang mensahe ng anghel ay totoo. Isang tagapagligtas ang isinilang. Isang liwanag sa gitna ng dilim.